First assignment ko na ako ang naging hepe ng Gandara Samar. Ang purpose to disband the private armed groups of Samar. Then for one month, one month, I disbanded the group of Cabunios. Nahuli natin yung mayor for seven hundred warrant of arrest, six hundred na implement natin. Isa lang ang yung assistant ng uh, pri- uh, private armed groups leader. Because of politicking, Your Honor, Mister Chair, na-relieve ako ng region. Uh, but uh, fortunately, I believe that my assignment, maski kung saan, I considered it that uh, all things work together for good, for there is a purpose. That is from Romans eight twenty-eight. So tinanggap ko, at saka nung ma-assign as regional director si Brigadier General Acer Dolina, nirequest naman ako, Your Honor, Mister Chair, na mag-lead ng Regional Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group ng Region eight for two thousand fourteen, two thousand fifteen. For two months, na-disband natin ang grupo ng isang drug lord na kompetensya ni Kerwin Espinosa at the time. We apprehended sixty to seventy mga malalaking pusher. Isa lang ang yung drug lord mismo. So, instead na yung regional director ko, director ko nagtawag sa akin personally, Your Honor, na may spot promotion, pero ang nangyari, uh, na-relieve ako sa Mindanao. Nung ma-relieve ako, ang rason, Your Honor, Mister Chair, instead of appreciation, because of uh, politicking again, Your Honor, Mister Chair. So, yun ang mangyari palagi sa akin. Tinanggap ko din, but uh, for six months, uh, when I was graduated in um, Police Intelligence Officers Course, schooling namin sa Cagayan, nanalo na ang previous administration, si President Duterte na ang naging presidente twenty sixteen, na Chief P N P si uh, Chief P N P Bato de la Rosa. Nakatanggap na ako ng call, Your Honor, through Chief P N P Bato de la Rosa na ako requested ng Leyte, particularly in Albuera, through the mayor of uh, incumbent mayor, Mayor Johnny de la Serna, nasabi si Chief P N P Bato na nandito sa opisina ko sa Davao, uh, nagpunta, kaya ikaw ang requested, kaya ikaw lang ang kinakatakutan ni Kerwin Espinosa. So ako, Your Honor, taga Leyte. So parang akong, uh, I am very impressed and uh, happy for that information because makauwi na din ako sa amin. But uh, yun na, Your Honor, Mister Chair, nung ma-assign ako, siyempre ang instruction, uh, si Kerwin Espinosa, i-disband. No? Kasi siya ang nag-proliferate ng drugs doon sa uh, Albuera sa Region, Region eight. So namasayan ako for only eighteen days, for one month, na-disband natin ang grupo ni Kerwin Espinosa na nag-surrender yung papa niya for protective custody one month nandito sa atin para na sa star witness, maging star witness natin. Uh, fortunately din, si Kerwin Espinosa nahuli sa ibang bansa. For my six months na nahuli natin, nakakonfiscate tayo, tayo ng drugs for fourteen kilos, more or less, yung baril na uh, sixty to seventy pieces na long and short firearms, walang namatay sa operasyon ng illegal drugs. Because of uh, Senate hearing, Your Honor, Mister Chair, si Kerwin nagsasalita sa Senate. And before nagsalita si Kerwin Espinosa, may um, reporting ako sa office ni Chief P N P Bato the day before the Senate hearing. Doon mismo, uh, Your Honor, Mister Chair, nakarinig ako kay Senator Bato na ako involved ng drugs. Sabi daw ni Kerwin, tumatanggap ako ng twenty thousand per month na na-assign ako sa Davao. That is the first time, Your Honor, Mister Chair, napaluha ako, nagtingin kay Sir Bato na nasalin yung pamilya ko, yung buhay ko, na disband na si Kerwin Espinosa. Why I am here, sir? Para mag-report sa iyo na accomplish ang trabaho. Although hindi, hindi sa akin yung responsibility na namatay si Mayor. But uh, sabi ni uh, Chief P N P Bato at the time na hindi, nandito si Colonel Ferro. Uh, Colonel Ferro, sir, is uh, head at the time of uh, anti-illegal drugs group. Uh, P D I G na yon, P D I G na ngayon. So, kinonfirm ni Colonel uh, Ferro na ako daw tumatanggap. Sabi ko, saan man si Kerwin, sir? Hindi din ibigay sa akin si Kerwin ni isang beses, isang minuto na si Kerwin ibigay sa akin nung mahuli si Kerwin, when in fact ako ang team leader ng folder ni Kerwin Espinosa. So nagtaka na ako, Your Honor, Mister Chair, but uh, I believe in God that the truth will set me free. When nandoon na sa Senate, Your Honor, Mister Chair, kinukross na si Kerwin Espinosa, uh, stated sa documents naman na sa lahat ng tanong ng mga senators at the time, na lahat ba tumatanggap ang tanong, ang sagot ni Kerwin Espinosa, hindi lahat, sir, maliban kay Sir Espenido, na instead na hingian ko siya ng bank account, isend sa akin yung Bible verse. Uh, gabi, mga nine o'clock, right after sa Senate inquiry, tinawagan ako ni Chief P N P Bato na, okay, Uh, isog ka man sa Bisaya pa. Ah, doon ka sa Ozamiz. Tingnan natin. May pagkakataon na pinapatawag ako, pinapareport ako kay President Rodrigo Duterte at the time. Nag-report ako direct sa kanya. Sinabihan ko na siya kaagad, "Sir, bakit sinali na naman ako sa Malaysian drug trafficking? Kung hindi sana gusto niyo na ma- mangyari itong nangyari ngayon kay Espinosa at saka kay Parojinog, bakit pinahintulutan niyo ako na mag-team leader? Maghipis? Sana wala na lang para hindi niyo ako isali ng ganun naman lang na tinawag, Your Honor, Mister Chair, na Games of the General."
Are recognized, Congressman Chua.
Mister Chair, um, wait, may I proceed, Mister Chair?
Please proceed.
Thank you, Mister Chair. Um, Colonel Jovie Espenido, page one, sabi po ninyo dito, kayo po ay ah, personally handpicked by former P N P Chief Ronald Bato de la Rosa. Ito po bang P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ay siya rin pong ah, si Senator Bato de la Rosa?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Alright. So, ang tanong ko po, ito po ba ay, sabi po ninyo dito, P N P Chief Bato told me this in a phone call after he introduced himself to me. So, ito po ba yung first time na nakausap po ninyo si then P N P Chief Bato de la Rosa?
Yes, Your Honors.
Hindi pa rin po ba ninyo siya nakakaharap noon personally? Prior to the call?
Hindi pa. Hindi pa, Your Honors.
So, ito po yung kauna-unahan. Okay.
Yes, Your Honor.
So, normal procedure po ba yon na ang isang ah, chief P N P eh, direct ang tatawag sa chief of police? Hindi po ba, di ba, may ano po yan? May tinatawag po tayong chain of command.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
So, ito po ba ay normal procedure?
Hindi normal, Your Honors.
So, nung kayo po ay nag-uusap ni then Chief P N P Bato de la Rosa, ano po yung mga specific instruction niya or uh, marching order po sa inyo?
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Jovie, at saka si President Duterte, ang about this uh, war against illegal drugs. So dapat galingan mo, ha. Ikaw ang i-assign ko as chief of police ng Albuera. So dapat mawala na yung mga drugs sa sa Albuera. So your your Honors, yun yung natandaan ko.
Meron po ba siyang sinabi kung paano mawawala ang mga drugs sa Albuera? Any specific instruction?
Your Honor, Mister Chair, ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din. Pag, pag sabi na mawala, kasali na yung mamatay.
Ano po yun? Mama.
Uh, that is very uh, obvious for us an officer, Your Honor.
So pag uh, sa number twelve, page three ng inyong affidavit, sabi ninyo, I personally reported to P N P Chief De La Rosa at, at his office in Camp Crame.
Yes, Your Honors.
Tama po ba? Okay. So, lahat po ba ng galaw ninyo, diretso po ninyong nire-report kay former Chief P N P Bato de la Rosa?
Yes, Your Honor. Hindi lang kay Chief P N P, Your Honor, pati sa Presidente. Direct ako mag-report.
Diretso kayong nagre-report kay Presidente at saka kay...
Kay Chief P N P De La Rosa, Your Honors.
So yung Presidente pong pinag-uusapan po natin, si President Duterte.
President Duterte, Your Honor. Yes, Your Honor.
So pag nag-report ko po kayo kay President Bato, nagre-report din po kayo kay Presidente. Tama po ba?
Hindi, mas marami mag-report ako sa kay Presidente uh, Rodrigo Duterte, Your Honors.
At diretso po kayo nagre-report.
Uh,
Normal po ba ang isang, at that time sabi ninyo major kayo, normal po ba yon na yung isang major, eh diretsong nagre-report po sa kanila?
again, hindi, Your Honors, hindi normal.
Okay. So ibig sabihin po, kayo po ay kumukuha ng instruction directly from the President and Chief P N P Bato. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
That's it, uh, Mister Chair.